Sipitan mo yung gamit mo, subukan mo eh. Kaya ba't tutok na yung mga yan? Ayan, yan, yan, yan.
Ayan.
Hmm. Yato na. Pati takilalam, uh, aluglog na yan.
Oo. Naglubog sa kilalam. Sila na.
Kapag may itik na sa loob, isa lang tao ang pwedeng pumasok. Pero ngayon, wala yung mga itik sa loob. Pwedeng dalawang tao.